Ito yung sa boundary ng Biñan at Santa Rosa. Makikita niyo, sobrang alikabok talaga. Grabe yung alikabok. 14 na ng January ngayon, no? Pero sobrang alikabok pa din. Grabe. Grabe yung ginawa ng Taal. Oh. Ang sakit niya sa balat. Grabe. Tsaka hindi lang sa balat, pati rin sa mata. Tsaka sa ano, pag nasingot mo, sakit sa lalamunan. Ayan. Yan, pauwi na kami. Tingnan nyo na lang kung gaano kaalikabok dito. Ito yung sa Pavilion, Biñan, Laguna. Sobrang alikabok talaga. Halos wala kang makita sa daan. Bukas na nga ako ng ilaw eh. Yun o, makikita nyo naman. Sobrang alikabok talaga. Ano? Halos hindi na makita yung daanan, no? Ganito po ang nangyari sa amin dito sa Biñan. Dahil sa Taal. Ito yung papunta na kami sa Perpetual. Padaan na kami sa Perpetual. Halos hindi pa rin namin makita yung daanan. Sobrang alikabok talaga. No. Kung wala kang helmet, pawing ka eh. Yan na. Lampas na kami ng Perpetual. Papunta na ng Olivares. Punong-puno ng alikabok. Ayun. Kasi nung a-12, unang umulan, maliliit na parang buhangin. Tapos, pagkatapos nun, abo na. Nung kinagabihan. Hanggang umaga.
Ayan o. Dati walang abo, kaabo-abo dyan. Ngayon parang lupa na, hindi na sementado. Parang lupa na siya oh. Dahil sa abo. Parang wala na kayong makikitang sementong daanan eh. Yun, stoplight ng Olivares. No? Maalbok. <clears throat> Ayun no. Kaya pag dadaan kayo sa mga ganito, dapat talaga konting ingat eh. Oh. Tsaka madulas sa gulong yung ano, yung abo. Hindi naman ako masyadong mabilis, no? <laughs> Oh, nabura na yung nasa gitna eh. Punong-puno yung kagabi eh. Punong-puno talaga. Nabura na eh. Dami din kasing dumadaan eh. Hanggang San Pedro, maalikabok pa din eh. Ayan. Paliko-paliko na kami ng halang. Yan ito.
Ito na yun ah. Alikabok pa din. Kahit saan ka nga pumunta, maalikabok. Lalo na sa silang, sobrang alikabok daw dun. Ito, titingnan nyo. Grabe. Ang puti oh. Parang nasa langit eh. Pag uwi ko nito, maliligo na ako. Sobrang kati sa balat. Grabe. Ito na yung sa ano, sa may Caltex. Ayan. Sobrang alikabok pa din. Sako-sako na yung nakukuha nilang abo eh. Oh. Nakakalungkot mang isipin pero talagang nangyari. Ayan. Buti, isang araw lang yung tinagal ng pagbuga ng abo ng Taal, ng Bulkang Taal. Hindi katulad dati, buwan ang tinatagal niya. Salamat pa rin, ganito lang ang nangyari.
Nakauwi din. Grabe. Sobrang sobra tong nangyari sa amin. Yun, nakauwi din.